Ito ang isa sa mga pinaka-misunderstood at pinaka-underappreciated na kapangyarihan ng mga introvert soul. Isang banayad ngunit sophisticated na defense system. Isang layered mechanism ng emotional self-preservation. Isang psychological fortress na nakabalot sa katahimikan. Ito yung kakayahang tanging mga sobrang self-aware na mga introvert lang ang tunay na nakakamaster. Hindi dahil sa isang aksidente, kundi dahil sa karanasan. Bakit nga ba sinasadyang maging boring ng mga introvert para itaboy ang isang tao? Sa mata ng karaniwang mga tagamasid, ang boring na enerhiya nila ay maaaring mukhang kawalan ng kumpiyansa sa sarili, o emotional flatness, o kawalan ng interes sa mundo. Ngunit linawin natin ito. Hindi ito awkwardness, at lalong hindi ito insecurity. Isa itong estratehiya, isa itong filter, isa itong paraan ng pagtatanggol sa sarili na nakadisguise sa isang boring na anyo. Hindi ito katamaran, ito ay spiritual selectiveness. Hindi ito takot, ito ay eksaktong pagpili kung kanino nila dapat ibuhos ang kanilang enerhiya. Narito ang dahilan ng mga introvert kung bakit magandang strategy ang pagiging boring. Number one, ang pagiging boring ay kalasag laban sa mga emotional vampires. Ang mga introvert ay natural na emotional empaths. Nakakaramdam sila ng sobra, ng mabilis at ng malalim. Kaya napipilitan silang bumuo ng mga panangga, hindi dahil sa pagiging cold, kundi para sa kanilang sariling kaligtasan. Mga huwad na kaibigan, mga taong gutom sa atensyon, mga hari at reyna ng kadramahan, mga maiingay na walang saysay ang mga sinasabi, ang mga ganitong tao ay nabubuhay sa atensyon. Hinuhuli nila ang mga kumikislap. Naghahanap sila ng mga emosyonal na reaksyon para punan ang sariling emptiness. Kaya ano ang ginagawa ng mga introvert? Nineutralize nila ang kanilang enerhiya. Sinasadya nilang hinaan ang panlabas nilang liwanag. Nagbibigay sila ng maikli, kalmado at mababaw na mga sagot at pinipili nilang magmukhang boring. Ang ganitong boring na enerhiya ay parang bawang laban sa mga emotional vampires. Pinapatay nito ang vibe ng sino mang naghahanap ng drama o pagpapatunay ng sarili. Dahil sa mata ng mga mababaw na tao, ang boring ay hindi kaakit-akit. Pero sa mga soul na malalim, ang boring ay kapayapaan. Ito ay kaligtasan, isang tahimik na paanyaya na huwag magmadali at lumusong ng mas malalim.
Number two, ginagamit nila ang pagiging boring bilang filter para sa mga taong malalim. Ang mga introvert ay hindi talaga boring. Sila ay selective lang kung kanino sila magpapakita ng kahangahangang lalim. Dahil ang kanilang kalooban ay isang sagradong templo, hindi isang palengke ng mga emosyon. Ang kanilang katahimikan ay hindi kahinaan, ito ay panata sa sarili. Hindi nila ibinubuhos lahat sa unang pag-uusap. Hindi nila ipinamamalita ang kanilang nararamdaman na parang patalastas. Kaya madalas sila makita bilang tahimik sa isang maingay na silid, calmness sa isang magulong diskurso, at mababaw sa mata ng mga sobrang aktibo sa social life. At dito makikita ang ganda ng estratehiya nila. Kapag may taong nagsabing sila ay boring at umalis agad, perfect. Hindi talaga sila dumating para manatili. Bumagsak sila sa unang pagsusulit ng tiyaga at pagiging totoo. Pero kapag may taong nanatili at patuloy na naging interesado, unti-unti nilang masisilayan ang bawat layer ng isipan na mas malalim pa sa kayang sabihin ng mga salita. Number three, natutunan na nila na ang karisma ay umaakit lang ng mga maling atensyon. Napagtanto na ng mga introvert at madalas sa masakit na paraan na kapag masyado kang nag-shine ng maaga, ang naaakit mo ay mga consumers, hindi mga companions. Ang maling tao ay humahabol sa ningning, hindi sa lalim. Gusto nila ang liwanag mo, ang kakaibang aura mo, ang misteryong dala mo, pero ayaw nila sa mga hangganan mo, ayaw nila sa katotohanan mo. Kaya anong ginagawa ng mga matatalinong introvert? Sinasadya nilang hinaan ang kanilang karisma. Itinatago nila ang kanilang alindog sa ulap ng katahimikan. Naglalabas sila ng enerhiya na parang nagsasabing, huwag mo akong pansinin. Hindi dahil sa kawalan ng kumpiyansa, kundi dahil sawang-sawa na sila na gawin silang emotional fuel ng iba. Mas pipiliin pa nilang maging invisible kaysa maubos. Mas gusto pa nilang hindi mapansin kaysa mapagsamantalahan. Kung ang katahimikan ko ang dahilan para lumayo ka, siguro hindi ka talaga karapat-dapat na marinig ang totoo kong boses. Number four, pinoprotektahan ng boring energy ang kanilang nervous system. Pag-usapan natin ang biology. Ang mga introvert na tao ay kadalasang may mas sensitibong nervous system. Maingay na paligid, mabilis na mga usapan, o emosyonal na magulong mga tao, nagsushort circuit sila sa mga ito. Hindi ito simpleng preference. Ito ay isang neurological reaction. Kaya kapag may bagong tao sa kanilang space, hindi ito ang tanong na nasa isip nila. Gusto ko ba ang taong ito? Ngunit ang tanong sa kanilang isip ay, makakahinga ba ang nervous system ko sa presensya ng taong ito? At kapag ang sagot ay hindi o hindi pa ako sigurado, ina-activate nila ang tinatawag na boring cloak.
Tahimik silang magmamasid, mananatiling neutral ang emosyon. Magpapakita sila ng panlabas na tila walang gana kahit ang kanilang panloob na mundo ay makata at malabulkan ang lalim. Hindi ito kawalan ng interes. Ito ay boundary, isang spiritual firewall. At yung mga taong umaalis agad matapos makita lamang ang ibabaw, inililigtas nila ang mga introvert sa ilang linggo, ilang buwan o ilang taong emosyonal na pagkaubos. At number five, ito yung way nila ng pagsasabing huwag kang lalapit kung hindi ka totoo. Ang mga introvert ay hindi galit sa mga tao. Ang galit nila ay sa fakeness. Kinamumuhian nila ang mga pilit na koneksyon at takot silang maunawaan agad dahil kadalasan kapag mabilis silang naiintindihan, ang totoo ay hindi talaga sila naiintindihan. Kaya ano ang ginagawa nila? Nagpapadala sila ng tahimik ngunit matinding mensahe sa mundo. Kung mababaw ka, mainipin o puro pagpapanggap, lumayo ka na dahil hindi mo magugustuhan ang nasa likod ng katahimikan na ito. Ang boring na anyo na ipinapakita nila ay isang espiritual na pagsusulit. Tanging ang mga emotionally mature at may mga tunay na intensyon lang ang mananatili ng matagal upang maunawaan na, aba, hindi pala talaga sila walang laman, may tinatagong kayamanan lang pala. Ang tila boring na version ng mga introvert ay isang gatekeeper, isang psychic bouncer na nakatayo sa pintuan ng kanilang kaluluwa. Kapag ang isang introvert ay mukhang boring, hindi sila walang tinatago. Tinatago nila ang lahat, hindi dahil sa takot, kundi bilang paggalang sa bigat at lalim ng kanilang enerhiya. Alam nila na ang kanilang panloob na mundo ay sagrado. Hindi ito dapat iparada. Hindi sila naghahabol ng koneksyon. Pinipili nila ito. Hindi sila naghahanap ng atensyon. Pinangangalagaan nila ang kapayapaan. At ang pagiging boring ang perpektong filter. Dahil ang mga maling tao ay mabilis na nababagot at parang usok, bigla na lang nawawala. Pero yung mga tama, yung mga bihira, mananatili silang curious, babagalan nila ang kanilang pace at makikinig sila ng mabuti. At sa paggawa nila nito, sila'y tatanggapin sa isang lalim na sobrang bihira, sobrang totoo, para bang nakahanap sila ng isang taong akala nilang boring hanggang sa magsimulang magsalita ang taong yon. Doon nila marirealize na hindi ito boredom, ito ay mastery. Ito ay emosyonal na soberanya. Ito ang soul na masyadong malalim para bigyang pansin ang mga mababaw. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na hindi ka lang fake, isa kang psychic disturbance para sa introvert.
Shoutout kay Jonalyn Ofren. Sabi niya, ramdam mo talaga pag di tunay ang pakikitungo sa'yo ng tao, kahit super nice siya sa'yo. Aanhin mo yung magaling nga makisama pero di naman pala totoo. Mas mabuti pa mag-isa, at least may peace of mind ka. Thank you as always, Sir A P. Sabi naman ni Marie the Lightworker, spot on. Sir A P, good evening. Timing ang video na ito sa mga politiko ngayon na nag-house to house. Kunwari makikipagkamay, makikihug, sabay ngiti. Kunwari malambing pero kaplastikan lang. Sa realidad, mabilis kong masagap ang frequency ng isang taong kunwaring mabait at busilak ang puso. Mahirap lang ipaliwanag pero nababasa ko sila sa pamamagitan lang ng kanilang mga mata. Kapag nasagap ko na, iiwas na ako. Aware ako sa mga taong super extra nice. Minsan na rin kasi ako nabiktima. Salamat muli, Sir A P. More power and God bless. At tayo naman kay Kitin Tabanas. Good eve, Sir A P. Hindi ko po kayang pakisamahan ng mga fake. Di bali nang mag-isa kaysa makihalubilo sa kanila. Mas okay ako sa taong prangka kaysa fake. Salamat po. God bless. At shoutout din kila Arnold Cruz, Always Persevere, Ramil Combate, Annalyn Granada, Rebecca Ogata, Jola Short Video, Sabotahe Rap Vlog, Eric Cayabyab, Nathan Agripa, Tabu Issues, Ramlat, James Brando, Lorena Bintas, Emma Villanueva, Louie Borlongan, Isabel Yap, Carlo Marcos, at kay Cathy. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-like at mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na sobrang allergic ang mga introvert sa mga taong fake nice? Panoorin mo sa video na to.